Sina Maymay at Kisses mukhang nilulubos naman ang huling pagkuha ng kanilang chichirya.
Galit na si Dito na lang, para hindi masyado kita. Secret.
Habang nagha Maymay at Kisses, halo-halo na rin ang emosyon sa nalalapit na paglabas.
Parang gusto ko i-freeze yung moment. Hindi dahil gusto ko pa mag-stay ng sobrang tagal dito, kundi gusto ko i-treasure yung feeling na andito pa tayo sa loob tapos wala pa tayong alam sa nangyayari sa labas.
Nagdadalawang isip kung kung aalis ako. Parang ganun. Tapos bukas, iba na. Wala ka na makikita ang Kuya Luis, sila Ate Twi.
All good things must come to an end para mag-give way sa, ma- sa thing, sa better things.
Oh, ang ganda.
Paglabas ng kwarto, balik pangungulit sina Maymay at Kisses sa tila nalulungkot na mga kasama.
Barkada namin, may pangarap.
Para sa pamilya po, bunso, nagbibigay ng aliw, nagbibigay ng saya sa amin. Pag nawala ang bunso, mga kuya, ate, ganyan na lamang. Medyo seryoso ang usapan.
Sabihin mo, sabihin ko, kaya natin to!
Sila talaga yung pinaka-positibong vibes here in the house. Nakakahawa talaga yung, yung just positive and lively energy. Si Kisses and Maymay, nakakatawa silang dalawa.
Baliw.
I've never seen two people just makulit. They're really a dynamic duo.
Kaya mo, asarata mo.
Girls make you happy, man. Girls make you happy. Look, sit back.
Mamimiss ko po talaga yung mga bata. Yung pinakakakulitan po nila, kuya, at pagkamalambing po. Cute nyo.
Maya-maya pa ang